Ah, Bentong! Tingnan nga natin kung malakas si Bentong. <laughs> Bentong! Kaya mo ba yan? Ayan o! <laughs> Patay yata si... Mga kakri, magandang umaga. Tanghali, hapon, gabi. Ganda nung ano, palay mga kakri, pambira. Kung kailan nyo man tumapapanood, namiss ko magkaryada mga kakri. Ah, napapabayaan ko na yung YouTube ko. Naisip ko sa YouTube, pwede ko palang i-ano yung karyada mga kakri. Pwede kong i-upload. Kasi ayaw nilang tanggapin yung upload ko doon ng motor sa YouTube. Laging low ratings ako. Kaya pumunta ako dito. Kukuha ako ng ilang vlog dito. Agri, ah, ito. Boss, ano po pangalan ng team nyo? Taga saan po kayo? Taga saan po kayo?
Villa Rosa.
Villarosa? Anong team ba to? Kuya, anong team kayo? Nasamahan ko na ba kayo dati?
Team Bandido.
Bandido, Villarosa. Ah, kay Tata Val pala to. Ayun, oo nga, si Kuya Pablo. Ayun. <laughs> Pablo nga ba yun? Si Tata ano? Tata Ome, mga Tata Ome, kumusta? Ito mga kakri, bago na yung kalabaw ito, hindi ko nakita ng... May ba, ba. Dati sa Team Bandido kayo, kuya, lumipat na kayo kay Kuya Val. Oo pala, mga kakri, ano po pangalan ng kalabaw nyo?
Bentong.
Si Bentong, mga kakri, ito si Bentong, mga kakri. Bentong, ito naman po, ano pangalan nito?
Batang Kanto.
Batang Kanto, yeah. <laughs> Ito. Sa'yo kuya, ano pangalan? Ha? Buga. <laughs> Nakabuga daw, buga. Hindi ako may sabi ng kuya. <laughs> Siya yung kasama mo. <laughs> Buga daw, eh.
Hindi na buga.
<laughs> Eh yan, ano ang pangalan niya kuya? <laughs> Buga, buga. Eh yan pa, yan pangalawa. Ha? Tawa-tawa. <laughs> Tawa-tawa naman. <laughs> Kuya, yung kalabaw mo, yan pa rin dati? Ay, hindi na. Bulo na eh. Ha? Ano pangalan? Oragon. Hindi na yan yung dati. Yung nasamahan kita, yung malaking mapayat, di ba? Oo, oh, si Waldo. Eh, bago na pala yun. Ano mo? Bulo na pala yung ano mo. Bagong tao na mga kakri, oh. Yan na, bakbaka na mga kakri. Tingnan natin kung totoong buga. <laughs> Buga daw. Si kuya naman. <laughs> Ba't sinabi mong buga, pambira? <laughs> Oo nga. Oo nga, ano. <laughs> Nakabuga nga pala. Ano? <laughs> Siguro hindi tayo yan, kaya matawa-tawa ka na. <laughs> Tayo ba yan, nakalabaw? Ah, talagang cool lang si kuyang. Doon tayo sa kabila, baka mabuhusan tayo dito. <laughs> Ah, nagbubuhos nga pala sila, mainit mga kakri. Dito tayo sa kabila.
Huh. Si Buga. Yan, dito tayo. Yan na, kumana na. Team ni Kuya Val. Magilas yung isa na yun ah. Yabang ah, tumatakbo pa ya. O kung magilas tong isa na to. Ano pangalan niya, boss? Batang Kanto. Mukhang magilas yung kalabaw mo ah. Nako. Parang nakakita na ako ng ganyang kalabaw sunod ng sunod. <laughs> Mga kakri, si Batang Kanto. Gandang kalabaw ni Batang Kanto ah. Mukhang magilas ah. Uy, yabang. Eto, walang driver ah. Ayun, yabang naman si Buga-Buga pala. Buga-Buga pangalan, malakas naman pala yung kalabaw mo, kuya eh. <laughs> Bulo pa yung kay Kuya, ano? Bulo pala yung kay Kuya Kuya Waldo. Tingnan natin kung sino yung buga-buga doon. <laughs> Tingnan natin doon sa dulo, mamaya buga-buga na talaga yan. Hops! Si, ano na pangalan lang ah? Uragon! Parang yung driver lang yun. <laughs> Uragon. Ay, naalala ko na, Sampaguita Boys ka wala. <laughs> Eto na, si Buga Buga. <laughs> Eto, ano pangalan niya, kuya? Buga Buga din. <laughs> Alam mo pangalan. Eto, si Batang Kanto. Ganda ni Batang Kanto ah. Si Bentong. Nako, galit na galit si Bentong. Oh. Gustong gusto na kagad naman oh. Saan ba daan yan? Nga pala, kuya. May... Elmer Salvador, shout out tunay. Tunay, kumusta na? Kaibigan Tunay. Ah, Boss Elmer, nakita ko yung bahay mo, napakalaki. <laughs> Masaya ako, may bahay ka na sa likod ng kaibigan. Nahiya lang akong dumaan sa'yo eh. Eh kasi di mo kami pinagbabayad, kaya nahihiya ako dumaan. Ay naku po, munat na mga kakri! Ayan na, si Bentong! <laughs> Kaya-kaya pala mga kakri. Umuunat, pambutas pa si Bentong oh. Ang bihira. Bumubutas, oh, butas yan mga kakri ah. Ayan oh, butas si Bentong. <laughs> Ay, Bentong. Bentong nga ba? Oo, oh, Bentong mga kakri. Bumubutas si Bentong. Francis.
Ito na. Si Bentong! Babanat na si Bentong! Ah, Bentong! Tingnan nga natin kung malakas si Bentong! <laughs> Bentong! Kaya mo ba yan? Ayan o! <laughs> Patay na si Bentong ah! Uy, yabang mga kaagri. Nagkukulyot mga kaagri, pero naiyahon. Ito naman si, ano naman pangalan niya kuya? Batang Kanto! Magilas nitong kalabaw na to, oh. Di man lang napagod ah. Ito, team buga-buga daw mga kaagri. Hindi naman bumubuga kuya. Lakas nga eh oh. <laughs> Yabang ah, wala pang, wala pang driver si Buga-Buga. <laughs> Walang driver pa yo. Ay, yabang na. Ay! Yabang oh, puro balaho pa pero inahon ng bulo oh. Mukhang nakakuha ka ng magandang kalabaw ngayon, Kuya Waldo ah. Mukhang nakakuha ka ng magandang kalabaw ngayon. Balaho pa, kuya, ano pangalan niyan? Hellboy! Ay! Naka ano yan ba yun? Ano, naka, nadinig ko na yata, nakasama ko na yan ano. Si Hellboy. Hoy! Ikaw pala yan! <laughs> Ano pangalan yan? Ha? Hari ng Paso! Yabang naman. Hari ng Paso! Kaya mo ba yan? Tumatakbo siguro to, kaya Hari ng Paso. Hari daw ng Paso. <laughs> Ay, Kuya Val, anong pangalan yan? Sampaguita! Ah, <laughs> ano, ano? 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 Kulot! Ano ang pangalan? Hindi ko maintindihan. Logbu! <laughs> Ano ba kaya? Bulog pala. Logbu pala. Yan, kuya, ano pangalan? Ha? Baby Boy! Ay, si Baby Boy, ay, yung dating kasama natin. Oo. Logbu, bulog pala. <laughs> Talaga si Kuya Val mahilig sa Sampaguita. <laughs> Pati pangalan lang, alam mo, bulog mga kagri. Si Baby Boy! Kumusta ba? Ha? Pogi pa rin? <laughs> Ha? Kumusta?
Okay naman.
Ha? Ha? Si Logbu. Logbu. <laughs> Okay, ah, talaga, kumusta po? Bulog pala. <laughs> Logbu. Magkano ano ngayon? Palay, palay. Yung pangaraniwan.
twenty fifty.
twenty fifty. Yan, yan, yan. Oh, yan, tawad daw dyan, twenty fifty. Anong ka, ano, anong palay yan?
S L nineteen.
S L nineteen, twenty fifty.
Ah.
Huh. Init mga kaagri. Kuya, si Kuya Popong, wala ka ng kalabaw, Kuya Popong.
Meron.
Meron pa. Si anak mo, si Norle.
Oo.
Ah, si Norle, bahala kay Norle. Babayero pa rin si Norle.
Ayun eh, <laughs> nagmana pa rin sa'yo.
Ah, nagmana pa rin. <laughs> Nagmana pa rin sa'yo. <laughs> Huh.
Iba kayo ah.
Saan ko saan?
Paligi.
Doon? Nako. <laughs> Eh, kay Kuya ano to? Kay, kay Kuya Waldo. Pero este, kumusta po? Oo nga po.
Sabi sa'yo eh.
<laughs> Oo po. Tama.
Kaya ako pala nagpapaano rito.
Oo nga po, si Kuya Resty, mga kakri.
Oo. Si Rafi.
May pinaka, may Rapi pala, kako.
Ito yung kubo.
Yung pinakamagandang kubo rito, may kulay pa.
Gwapo.
<laughs> Mga kakri, namiss ko rin magkaryada, mga kakri. Huh, ang init, mga kakri.
Hindi ba ko rito kay ano eh.
Oh. Eh, yung kasama, team, ito pinakamagandang pangalan ng kalabaw nila eh. Hari ng Paso. Yawang. <laughs>
Bubuhat.
Oh, Hari ng Paso. <laughs> Ito yung original Sampaguita Boys, mga kakri. Sila, Kuya Val. Sila, Kuya Val. Ayun, ayun, ayun. <laughs> Ah, nagbago na raw yan. Logbo na raw yan. <laughs> Logbo si Kuya Val. Sampaguita Boys, the original. Yawang mga kakri. Nung binukas yung Sampaguita, sila yung unang-unang customer. <laughs>
Bagay yata kasi oh.
Mga kakri, team team Sampaguita, team ni Kuya Val. Mga kakri, masaya ako, nakabalik rin ako ulit sa karyada. Hanggang dito na lang. So hindi na hindi nila yung pinahirapan. Yung kalabaw talaga, yan ang ano nila, yan ang trabaho. Yan po ang talagang trabaho ng kalabaw. Hindi pwedeng lagyan ng karsada sa bukid, wala nang tataniman. Pag hindi kaya ng makina, kalabaw ang papasok. Ilang ano naman, panghinga naman na kagad yan, mga kakri.